Ano pala? Mag ano muna ako salamin.
Doon tayo ka baka dumaan dito dito.
Sino?
Oy, dalhin ka.
Dadalhin mo yan. Doon tayo.
Huwag ka na mag ano. Hello guys. Ayan.
Para may souvenir tayo Wala tayong souvenir.
Pababa kami. Ang ganda ng view, di ba? Magandang hapon, guys.
Saan ilalagay?
Ayan ang mga snow bar. Ayan, yan, yan.
Dito? Dito na lang.
Bakit mo hindi dala-dalahin? Doon pa tayo iikot.
Saan ba ang ikot ng inyong bahay?
Umikot tayo doon, doon.
Eh, magpipicture nga Susie. Bakit ayaw mo tumigil? Para kang...
Paano tayo magpipicture kung tayo lakad ng lakad? Sira ulo ka pala eh.
Ah? <laughs> Eh, akala ko mag-video lang ako.
<laughs> Magpipicture nga tayo eh. Para may souvenir tayo ngayong linggo eh. Wala akong pakialam sa gulay. Kailangan mag-souvenir ako ngayon. Nung isang linggo, wala na ako souvenir eh.
Ganda ng video ko.